Oppo Reno five. Hindi po nagpa-power. At tinester ko mga idol, full grounded po siya. Ayan, dalawa po pumapalo pareho. At ayan, napacheck na pala to mga idol. At ayan, tinanggal po yung bakal. At ayan, dahil napunta sa atin mga idol, tinesteran ko, grounded siya. At buti na lang, meron po akong short killer. Sinubukan ko lang siya mga idol kung magawa ng paraan. Ayan, paano ba gamitin ang short killer? Ayan, iset lang po natin mga idol sa three point zero. Meron po yan dalawang button, plus at minus mga idol. At ayan, so nag three point zero na siya. At itapat nyo po pala ang dalawang wire mga idol sa positive at negative doon sa connector ng battery. At ayan, kapag nawala na ang tunog mga idol, mawala na rin po ang grounded. At ayan mga idol, nawala na po ang tunog at subukan na po natin mamaya kung gumana na ba ito. At note ko mga idol, hindi po lahat ng mga shorted ay matanggalan agad sa short killer. Madalas dito kapag meron ng kapasitor na shortage, kaya niyang lusawin. At kapag I C na mga idol, hindi niya kaya sa short killer. At pansinin niyo mga idol, tinistara natin kanina, kabilaan po ang palo. At ngayon, isa na lang ang palo. At ayan, testing na natin mga idol. Grabe, magulat po kayo sa ginawa natin. At ayan, nabuhay po siya. At hindi tayo pinahirapan. Hindi na tayo nagbakbak ng mga plate. At swerte tayo dahil meron tayong short killer. At ayan mga idol, tingnan natin kung magtuloy na ba sa menu. At pansinin niyo mga idol, nagtuloy na nga sa menu at meron pang laman ang battery. At grabe, sobrang natuwa si ma'am dahil wala pa daw siya pambili ng bagong cellphone. At ayan, so yung plate na yan mga idol, wala namang problema kung tatanggal. Kung baga, takip lang po yan. At kailangan nyo rin po ingatan kapag nagtanggal kayo ng plate kasi may mga pyesa po yan. Baka sumama yan pagtanggal at maputulan ng linya. At ayan, sa kabutihang palad mga idol, nagawa po natin ng paraan. Sa mga gusto magpaayos, pwede kayo magpalalamove, L B C, G N T, at pwede kayo mag-walk-in. Maraming salamat po.